Ah, mga kaisan, magandang uh, umaga po. Kami po muna ay mamamalengke at pasaka na po sa bukid at uh, gusto ng inay ay siya sa bukid na. Mamamalengke po muna kami ni Nini at saka ng aking anak po.
Mag-reunion pala ang next month at ano, no?
Oo, nag-reunion eh. Ako lang sa amin eh. Ako lang.
Tama ba, ba, kuya?
Hindi na dulo.
Mag-ano ka rin ba? Di na. Baka sige pa. Dito sa atin, kailangan din.
Bibili lang ako madali.
Ayun, no, dito na lang. Nasa paglaran.
Hindi.
Hindi mo bili na ng hipon. Ay, bili na ba? Oh, bibili akong pinya.
Yan eh, dyan.
Parang pinya.
Pinya ba? Yan, dyan.
Tama ako sa'yo. Ah, dali, dali, dali. Ikaw, kuya, bibili mo ng ano.
Hipon lang, hipon. Bibili akong hipon.
Magkano ba?
Na, di na. Sir, ayos lang kaya din eh. Madali lang.
Ay, hindi ko lang alam.
Ah, sige sir. <laughs> Akala ko dito ka sa ano. Bila pong hipon. At kami po ay diretso na sa bukid. Hipon, hipon. Ng hipon. Ay, oy. Isang kilo nga po.
Tanggal yung Aba yun, kagaganda pati malalaki.
May rin panlahok. Nasaan na din si inaanak nang nakapwesto dito?
Ay, si Lian, ay namamahinga kawanang ni Raspa.
Oo. Ah.
Mm.
Nanay, padoble nga po ng plastic. Hmm. Nakabili kayo. Nakabili kayo nini. Ibibili ko lang sa inana ng tinapay.
Saan?
Dun. Oo. Oo. As.
Ay, bibit-bitin na lang namin. Eh, bibit-bitin na.
Ay, oh.
Hindi kayo mawawala yung pinya.
Sab Hindi. Tara.
Balik mo na, wala na.
Dito, dito kayo antayin. Bibili ko lang ng tinapay. Nanini daw po ay withdraw po muna doon sa kabila. At ako po ay ano, ibibili ko po muna si Lula ng tinapay. Bibisitahin po muna natin madali. Maigi rin pong uh, maangata. Sabi nga ay kutkutin.
Isipin nga ba?
Ayun, yun, yun. Kulay, may kulay green daw yun.
Ay, pwede na po kay Lola.
Ay,
Eh, dito ka, Utoy. Kaya ba?
Apakan mo na yung utoy. Hayaan mo na apakan mo yan. Basura lang naman yan.
Ge.
Dali. May mahulog.
Hindi naman itatapon na.
Yan.
Kapit ka sa akin. O dyan ka nakakapit.
Naku na mo po, hindi yung basura. Baka tapon ninyo yan. Aba.
O, Bunso, dito ka sa unahan.
Ito.
Oo, doon ka.
Baka ito itapon ninyo.
Doon daw siya eh.
Pero kaya ka.
Utoy, kapit. Baka tumalbog. Pihit, pihit, pihit. Are. Pihit.
Sige, sumugumugot hati. Oo, mamaya na. May yelo.
Yan. Ayaw pa, Utoy, umandar.
Kasi dapat ako sa'yo.
Kabigat.
Kanta muna, kanta. Utoy, mag-ano ko nga sa school.
Si Siming.
Si Siming. Kapit, Bunso, kapit.
Ako overload na ka ng galing.
Utoy, kapit. Kapit kayo lahat, kapit, kapit.
Bagal.
Sa oras na yung mga arte.
Ay, yari yung pusa.
Sarap. Lucky eh. Namatay na si Lucky.
O, dali.
Wala. Tagal ng patay. Wala.
Yun. Utoy, narito na tayo.
Yo.
Utoy. Ano, happy birthday muna kay Lola. Ikaw nga. Happy birthday. Ikaw nga, Utoy. Kanta muna.
Happy birthday, Lolo.
Lula.
Lolo?
Game. One, two, three. Sing it.
Happy birthday, Lolo.
Lula. One, two, three, go. Happy birthday, Lola.
Mm.
Utoy, dali. Buhat. Buhat si Bunso, dali. Kay Tito, kay Tito. Yeah.
Happy birthday, Nanay.
Ayun. Kasarap naman ang higa ng aking mga muningning. Muningning! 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 Diyan kayo nakahiga. Ning! Mga, mga kaisan, kami muna ay <laughs> nakakagulot ay. Kami muna ay mag-ano. Buko po na may hipon. Ah, sarap. At nandiyan na po si nanay ay. At pag-aanuhin po natin ang buko. Para sa U T I din po. Otoy.
Ano, paniki, paniki. Eh, sa ulo.
Nahan.
Oh, paniki.
Otoy, mura, dali.
Meron siya lang ba?
Yun.
Tingin mo, tingin. Baka para magulang.
Otoy.
Baka maulo.
Itak.
Ita.
Baka mahulo ko, Jeran.
Naman matigas wari ko.
Hindi ko ay itak doon sa may ano mo.
May shrimp.
Ah. Ay kasarapan. Ho. Ho.
Naging santa ko.
Ah, ah.
Alangan.
Aw, iba, oh.
Oh, ay panghipon.
Okay po niya.
Kailangan po natin ay mura, ay buko po ari. Ah, ano? Alangan.
Ah.
Kalangan.
Bigay kay kuya, kay kay mga kay lulo, kay lula. Kay may inumin pang U T I eh.
Doon ka pili ka ng ano. Dagdag. Yung sa babaw. Sabi, sabi. Ay, baka tumangay hayo.
Putang daw.
Ulo mo. Ah, ah. Hmm.
Niyog.
Yung kabila, yung dulo.
Ari utol, ari, ari, ari.
Are.
Yan. Yan ang tunay.
Oh, ito balibi naman wari ko. Testing. Bitaw.
Paul.
Ay, baka may tumangay.
Utoy, ari.
Baka may tumangay ay. Parang bata ko yun, hindi putok ka. Yun. Yun na nga.
Ay, balubi utol, balubi.
Balubi naman.
Mm. Ang hirap ng ano, may buwan.
<laughs> Hirap ko walang buwan. Ay, kasarapan.
Balubi.
Burno eh.
Wala, sabaw lang. Utoy, pat.
Ay. Eh, ito na nga oh. Ah, sarap.
Kuha yung kutsara, utoy. Kutsara tsaka ano sa sa lamesa, utoy. Kutsara, utoy.
Kutsara daw.
Mm. Ako, singkot na, singkot na. Oh, apple, apple.
<laughs>
Apple. Oh, sarap.
Toy.
Kabog.
Bakit?
Toy. Dalawa.
Natin. Wala na. Hindi na sa kabila.
Andun pa ah.
Saan? Meron pa ba dun? Aba, pagkadulas. Sunod na. Ano ba?
Oh, yan anod.
Dalawa ba isa?
Yan anod.
Dalawa wari ko ako.
Sa laang.
Eh, dalawa ito.
Dalawa nga.
Hmm.
Na, ito yung isa pa.
Dalawa na, ayaw pa isa.
Oo nga. Hmm.
Panibagong, panibagong.
Ah, matamaan ako.
Si ate ba may pasok?
Oh.
Araw kasama din.
Pasok. Sinda Kuya Alvin po ay nakauwi na. At uh, mm, maaga pong umalis.
Maagap.
Nililiwanag. Ah, marami na ito. Hipo na lang ang kulang. Mga kaisan, ang lalaki na lang nahuhuli ng daot yung isda. Yung danini po, ay no, nandun sila oh. Baka hahapay din po kami mamaya ng saging po ng danini. At uh, hindi April Joy po at ano, dadalhin po pa Cavite.
Ito, marami na.
Eh!
Nalapad.
Ah, lagyan mo kay Tito Bombay. Tito Bombay, lagyan mo nga ulit. Ay, pwede pa to.
May si...
Ano, may nakuha kayo? May nakuha kayo mura.
Oh, ano eh. Si tatay daw magtitimpla.
Hindi, masarap.
Hipon.
Ano?
Ay, ay.
Eh!
Ah, meron na, meron na, meron.
Nakahuli na kayo nini.
Ay.
Nakahuli na nini.
Lagay mo para pag may sasabit, sasabit.
Naka, malaki.
Hanggang ito lang.
Nahan.
Lalapad.
Uy, ano mo daw?
Gaman.
Hmm.
Uy, uy, sutang ka naman daw.
Natin. Si ate si Nini, nakahuli ka na.
Dalawa na, nakadalawa na.
Mm-mm, dalawa.
Oh, ikaw ang nakahuli. Wow, congrats.
Ito lang.
Laki.
Pa rin na. Ayun na, umiyak din pala yun.
Ito nga, ano, laki. Mga kaisan, oh. Yan, oh, laki.
Maliit pa, maliit.
Iihaw daw po ng mga bata. Kuya Dasil, oh.
Ano po?
Binata na po Kuya Dasil. Ay, swertihin si Ate Shane.
Mamaya, mamaya. Sige, ate Sin, pipa.
Sige, pita. Siya nga para
Nando to, patingin daw ito, bunso. Kung may pain pa yung iyo, patingin daw.
Ayaw na.
Huwag mo masyadong ikalapat.
Yan, yan. Pati agawa na. Sira, sira natin yun, ayos na. Ay, ayos na, ayos na. Ay, pumulon. Ay, pumulon.
Pulunin mo ng kaunti, pulon pa ng kaunti, bunso. Pulon pa. Kailangan medyo angat siya ng kaunti eh. Yeah.
Ari na yun, ayos na ito. Sige.
Pala galing Hong Kong. Ni, marunong ka bang magtimpla nito? Siya marunong.
Ano to?
Nene. Kayong dalawa ni Shin, oh.
Ano yan? Price ba price?
Ito po ay galing ano po, Hong Kong. Bigay ni Tita Lynn ito.
Ah.
Yun nga pala mga damit ninyo. Padala ni Tita Lynn. Ayan pala. Ayan, Tita Lynn, suot na po ni Nini.
Thank you po.
Ayan.
Hong Kong.
Hong Kong po. Yung kanila pinasabayan pa. Si tatay na po ang nagluto. <laughs> Yan ang pagkahusay. Nako po. Dali kayo. Ang pagbabalik po ni nanay sa bukid. Hmm? May kamamba. Ay po, kakain.
Kakain po.
Ate Jane, oy, dito kayo. Oy, Dasil.
Chapati. Chapati yan.
Sila Kuya Alvin po at si Ate Hanay umuwi na.
Hindi.
Maagap sila.
Hindi. Chapati. Chapati yan kuya, di ba?
Chapati.
Chapati yan.
Si Pinipilitos pa.
Yan natin, tinapay yan.
Iniinit lang tatay. Para bang yung iniinit sa ano nang walang
Yan ang mga tatay kinakain sa Kuwait.
Ay, pagkainit.
O, dali na kayo. Naa pa yun.
Yung mga bata tao.
Oy! Oy,
Totoy!
Kain na.
Woo!
Sigaw po ay.
Ganyan pa roon.
Galang din eh. Ano, ano, ano.
May bipinga pa pa sa atin doon.
Dali, tatalon.
Ang sarap.
Ay, pag meron pa doon.
Meron pa doon ah.
Dito. Kaya abot natin kita tatay.
Yan.
Ba, dalawang bata na na, nahiya.
Ay, ito, yung tapon.
At ako!
Ay, yung biryani. Ay, oo nga.
Ito yung biryani.
Ano ba daw siya? Ayan. Ay, siya.
Hindi, meron. Dami doon ah.
Yan. Yan ang gusto ng
Ano na rin?
Ay.
Biryani.
Dito na nga pala Ate Sara mo ng konti, may hipon pa kaya.
Doon meron.
Kailan binili Ate Chin yan? Meron pa sa bayan.
Wala na. Butter chicken meron.
Wala, utay. Dali, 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 dali.
Sarap.
Dali na Ate Chin.
Oo, dati. Biryani.
Biryani.
Dali, dali kayo.
Dali ma.
Kaya nga malaking kutsara dyan.
Ayan daw.
Ilan?
Dalo, isa. Pang ano.
Monkey.
Kain na.
Pag magluluto, ang isipin mo ay masarap.
Ah, gusto mo daw. Kasi may parang
Para masarap yung ano.
Daw. Ay, baliktad gusto niya. Mapasaypit na ko dun.
Back to normal na all po uli. Bukas na po tayo mag, uh, ano po, magtatrabaho. At in iniagno lang natin si nanay. Ah, mga pauwi na rin po kami. Lola, babay na utoy.
Ito, hawakan mo kasi bawal din.
Huwag. Nanay, pauwi na.
Oo, sige, ala, ingat kayo.
Butoy.
Ingatan mo ha. Kahit naka-plastic ka.
Sabi mo, Lola, happy birthday.
Kakapi, may kantahan daw ako, dali.
Otoy, kanta mo muna si Lola, dali, pauwi na.
O, sabi mo siya sana.
Otoy, Otoy. Sabi mo, happy, happy birthday.
Happy birthday.
Na.
Nini.
Oo, Nini daw.
Nini.
Ala, kanta.
Lola.
Ay, huwag mo ilagay sa unahan yan pag di kumanta.
Hindi, happy birthday, nanay.
Ayun. Nakanta na.
Happy birthday. Eh, oh, di ba?
Ay, kanta na.
Oh, di ba?
Kumain ng pauwi.
Kahit.
Ay, parang tinapay din eh. Parang tinapay.
Ay! Isa inyo na yun, nanay. Pag nagutom kayo ni tatay.
Nani, pa mo, Otoy.
Hoy, Nini, pag, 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 payaw na ihatid mo bukas sa maga yan.
Oo. Pauwi ka ba yun? Ngayon, bukas ba?
Bukas na.
Bukas na daw. Bye-bye.
Bye muna, bye-bye.
Nanay, pauwi na.
Nanay!
Bye-bye.
Bye-bye, nanay.
Sabi mo, ingat. Naris tatay.
Happy birthday, nanay. Sabi mo na, happy birthday, nanay.
Ay!
Bye-bye.
Tao, toy.
Aba, happy birthday, nanay.
Upo kayo, nini, upo. Upo, upo.
Oh, bye, bye.
Natataktak ba, Otoy? Ate Shin.
Tatay, alis na! Tatay, si!
Asa si tatay?
Diyon si Lolo, tatay.
Tatay, alis na!
Tatay!
Ay. Pauwi atay. Woo.
Tatay, alis na!
Malungkot na naman.
Saya ni tatay kagabi ay.
Ikaw nga, Otoy. Oh, hallelujah. <laughs> Ikaw nga, Otoy. Otoy.
Oh.
Hallelujah.
Oh,
Seryoso ay. Ako lang mo talaga siya nagmamaniho ay. <laughs>
seryoso, seryoso pa siya eh.
Ang, ang, ang. Ikaw nga ba siya? Seryoso ang bata. Seryoso. Dadalhin kita sa amin.
Kasi ako dungo, ano?